Minsan sumasakit yung ulo ko, hindi makatulog.
Minsan sumasakit ang ulo, hindi makatulog. Tapos po,
Tapos ano, sumasakit yung tiyan ko.
sumasakit ang tiyan mo. Galing ka na ng doktor, mabuti yung doktor, hindi ka nagpapa-check up. Okay sa mga manggagamot na katulad ko, like tawas, hindi rin. O sige po, gato na lang. Sasaglitin ko lang yan, madam, ha. Basta ang ano natin, manalig, sumampalataya. Na, paa dito. Dito, dito po dito. Yan, yan lang. Sandal. Okay. Babae po ang umano sa'yo, ha. Babae. Okay, ito po ha. Pikit lang. Pikit. Adunay sa dailowe sa bawat aluloyaba. Ela, aom. Puh!
Ah, ang sakit!
Oh, alisin mo pala na rin mo rito. Ha?
Ah!
Alisin mo, ha? Ah, oh, sige, dalawang kamay.
Opo! Opo!
Inuutosan kita. Inuutosan kita.
Ito!
Oh, dalawang kamay. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Ang sakit!
Sige, pababa. Sige. Kilala mo lang to?
Hindi ko alam!
Hindi.
Hindi!
Huwag mo ko inaano.
Hindi ko alam!
Ah, ikaw nagkulam. Sige.
Hindi! Hindi ko alam!
Palipadangin. Sige, baklas, baklas, baklas.
Hindi ko alam!
Gagaling na to.
Opo! Opo!
Gagaling to.
Opo!
Sige, tanggal. Sige ba, baklas, baklas. Sige ba. Huwag kayo nagkukulam ng tao, ha?
Opo!
Ha?
Opo! Opo!
Ako mga kalaban nyo.
Opo! Opo! Hindi!
Sige, kilala mo ako? Kilala mo ako, hindi?
Kilala!
Ha?
Kilala!
Sino ako? Oh. Oh, hindi mo kumaanong pangalan eh. Oh, magpapakilala ko, ha?
Opo! Opo!
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao rito, ha?
Opo! Opo!
Sa Caloocan na.
Opo!
Nagkakaintindihan!
Opo!
O sige, baklas! Baklas! Sige ba? Sige ba?
Ayaw!
Sige pa. Hanggang dyan, hanggang dyan. Sige pa. Masakit. Mainit. Mainit, nagbabaga yung papel. Ah, gusto pa bagain ko pa? Wag na. Alam nyo, nakakaperwisyo na kayo ng tao eh. Sige ba? Anong gamit mo manika, kandila? Bata, bata.
Labas mo yan, labas mo yan, ke.
Hindi ko alam.
Sige pa, sige pa. Sige pa. Pakunwari ka pa, nahuli ka na. Sige, kunti na lang, kunti na, kunti na lang. O, bibitawan ko to. Basta gagaling to, ha.
Opo!
Gagaling na, ha.
Opo!
Ha.
Opo! Opo!
Sige, baklas, baklas. Kunti pa, kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Sige pa. Kunti na lang. Konti pa. Panginoon kong Hesus sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito hanggang mamatay. Sana ipratri, sakmek. Adal! Hu!
Patay. Teka, kulam ka pa ha.
Pangalan ito?
Jemari.
Sa ngalan ni Jesus, Jemarie, balik sa katawan mo. Che. Tubig ulit.
Pahingin tubig si Bibi, ano, Jumay. Yung tubig ni Bibian, kanya lang yun ha.
Okay, shout out muli sa lahat, mga kapanalig, mga umiidolo sa akin, at mga ka-hunters.
Lahat. Lahat.
Ito, isang babae ang pinalipad dangin at yung ang gamit po manika. Hindi na natin ano, baka mahirapan si mother.
Ubusin mo eh.
Wait lang, kargaan ko. Ito po. Sige lang, pahinga ka lang muna ate. Okay, shout out sa ating lahat. Sana pakishare ang ating video, hindi lang po sa pagmamanihan ko, sa paglalapag ng blessing na ipinagkakalob din sa akin.
Be, yung bata, be.
Sana po matulungan nyo ako, hindi lang sa pagmamanihan kundi sa aking panggagamot. Tulungan nyo ako para marami pa tayong magamot. Ito po ang doktor, hindi ko po binabypass yan. Naniniwala din kasi ako sa sakit doktor. Kahit man ako, nagkakasakit din po ako sa sakit doktor. So, ang ano natin dyan, ang inalis natin by spiritual, yan yung mga kulam. Mga plepadangin, engkanto, demonyo, yan lang po mga ano natin. So, ang ano natin dyan, tulungan nyo ako. Share sa yung FB account ko. May AdSense yan, wag mo natin i-escape. Sa Apo Chalyn Manggagamot YouTube, paki-subscribe para po lalo pa po umangat. At yun lalo pa akong makilala. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, mga dakilang manggagamot po yan, and Brother Janjan. Magandang tanghali. Puh!